Yun. Magandang buhay po sa atin lahat, mga kakwentuhan. Welcome to Papa Jo's Vlog. Salamat po sa mga bagong subscribers, followers, mga nagla-like, mga nagre-react sa mga reels and videos natin and shorts natin. Anyway, mayroon akong isang sasagutin na tanong. May nag-message kasi sa akin sa Papa Jo's Vlog, hindi dun sa personal account ko. Ito yung tanong niya sa akin. Mate, nag-abroad ka pala uli. Nagsawa ka ng magtinda? Musta ka naman dyan, mate? So, tatlong tanong, no? So, unahin ko muna yung unang tanong niya. Mate, nag-abroad ka pala uli. Opo, nag-abroad po ako ulit. Dati po akong biyahero para sa mga hindi nakakaalam. Dati na po akong OFW. Dito po kami namalagi ng maraming taon sa Beijing, China. At ito po, nag-abroad po ako ulit. Bumalik po ako. Yung nagsawa ka ng magtinda, mamaya natin sagutin yan. Ito yung mga tanong na maiksi pero napakahaba ng paliwanag nito. Yung third question niya ay, kumusta ka naman dyan, mate? Mabuting mabuti. Although, yun, panibagong adjustments, panibagong surroundings ng trabaho. Nag-a-adjust, pero madali naman. Kasi medyo, syempre, sanay na rin naman eh. So, kamusta ka naman dyan, mate? Maayos na maayos sa biyaya ng Panginoon. Sa biyaya din ng Panginoon, nakabalik ako ulit dito sa abroad. Ang huli kong sasagutin na tanong niya ay eto. Mahabang paliwanag to ha. Nagsawa ka ng magtinda? Yan. Real talk tayo. Hindi. Never akong magsasawang magtinda. Sapagkat una, bago ako bumiyahe, ako ay tindero na ng isda sa palengke at matagal akong nagtinda ron. And habang nagtatrabaho din ako sa Lagenda, may pet shop din ako, nagtitinda rin ako. At habang nandito ako sa abroad from year 2004 hanggang 2022, for 18 years, habang nagtatrabaho ako dito bilang waiter, ay patuloy ako nagtitinda rito, hindi ako huminto. Meron akong buy and sell dito na grupo at maganda ang tinatakbo nun. Higit sa lahat, I'm cooking Filipino foods and dishes. Nagdi-deliver ako sa mga teachers, sa mga musikero, sa mga nagtatrabaho dito. Kaya nagluluto talaga ako at nagtitinda talaga ako. At hindi ako nagsawa na magtinda dito at hindi rin ako nagsawa magtinda dyan sa atin, sa Pilipinas. Dyan sa may asinan. So magtataka ka or magtataka kayo kung hindi ako nagsawa ay bakit ako umalis ng Pilipinas ulit. So eto yan.
Unang-una, ang medyo conflict dyan sa pagtitinda ko sa Pilipinas ay ang season. Kasi kami ay nagtitinda lang sa street food kami, sa mga nakakakilala at mga suki natin. Ang medyo trouble natin dyan ay ang tinatawag na rainy season. Mahaba kasi, August, September, October, November, December. Maabot pa minsan ng December. So yung 4 months na yan, most of the time, binibisita tayo. Dati ang alam ko ay 10 typhoons. But kahapon may nabasa ako, binibisita pala tayo ng almost, approximately, more or less, ay 20 typhoons every year. Pagka bumagyo, isang linggo kami hindi nakakapagtinda. So, minsan yung bagyo na yan, umaabot ng 2 linggo, dire-diretso, dikit-dikit. Diyan ang medyo naging conflict ko. Kaya, syempre, walang pumapasok na income. And at the same time, December din, baka akala nyo malakas ako pag December. Hindi, baligtad. Pag December, from December 24, 25, 26, hindi na ako nagluluto niyan. Kasi 24, Noche Buena yan, maraming pagkain ng 24 night, 25, maraming tira-tira hanggang 26. Ganon din naman, pagpalo ng 30, piyesta sa atin sa Olongapo, nagtinda ako before ng piyesta, wala ako gaanong benta, wala gaanong tao dahil nanonood yata ng parada or nasaan man sila sa triangle ba. 30, 31, ay New Year, 1, New Year pa rin, 2, may pagkain pa rin. So, during December, 2 weeks or 1 week, mahigit din kami hindi nakapagtinda, kaya't medyo mahina din ang kita. Although nagdi-deliver naman ako doon, may mga parties kasi. But anyway, ang biggest struggle dyan sa business ko, sa pagtitinda ko sa Pilipinas street food ay ang tag-ulan. Hindi nyo po alam, habang nagtitinda po ako dyan during rainy season, ako po ay nakalubog sa baha. Hanggang sakong, ay hindi, sakong, ankle. Sakong, hindi no. Hanggang ankle ang tubig at sinatsaga ko yan. Okay lang yung tiyagain eh, but of course, maapektuhan ng weather yung sales mo kasi wala gaano kakain sa'yo. Eh, kukunti yung taong lalabas, syempre, hindi naman sila makakain sa iyong kolong-kolong kasi nababasa sila. Although, hindi naman kami lahat ganun, ha. Yung mga ibang kakilala kong mga nagtitinda doon, maayos pa rin naman ang income nila. Ngayon, ano ang solusyon ko dyan? Nasolusyonan ko yan. Ganito, may mga kaibigan din ako na nag-i-invite sa akin na magkaroon kami ng pwesto. At may mga kaibigan din akong in-invite na magkaroon kami ng pwesto, yung tinatawag na physical store. Kung ma-check nyo dun sa isang account ko, dun sa personal account ko, actually, nung February, ay nag-umpisa na kami mag-ayos ng pwesto dyan sa may ulo ng Apo.
At nilinis na namin yan, tinanggal na namin yung mga gamit. Yung dating nangungupahan dyan ay kaibigan ko rin. And then, umalis din siya ulit. Bumalik siya sa abroad, sa biyahe. And then, sinara na nila yung pwesto. And that's the time na we decided na kami ang magtatayo ng a little business ng pagtitinda. Fried chicken, lumpia, pagkain, tapsilog, tosilog, anything, pansit, pansit palabok, sisig, hamburger. Marami akong alam pwedeng pagkakitaan eh. Kasi dati ko na nga ginagawa. Tumingin na rin ako ng pwesto sa Subic, tumingin na rin ako ng pwesto sa Castillejos. Ang kailangan ko lang ay medyo budget. But aside from that, sa budget ay meron ng mga kaibigan na willing namang mag-share at mag-partnership. Ganun pa man, hindi ito natuloy sapagkat ako ay biglaang tinawagan ng aking boss para makabiyahe. Ganun pa man, mahalaga talaga magkaroon ng physical store para sa akin. Aside from, meron kang rolling food cart, kumikita yan. Maganda ang kitaan ng rolling food cart, kaya't hindi ako magsasawa dyan. It's my passion, magluto, magtinda. Passion ko na yan. Yan talaga yung saya ko. Love ko yan, love ko yan. So, hindi ako magsasawa. Aside from magkaroon ka ng ako, ng kapartner sa pagnenegosyo, syempre gusto ko rin naman ay magkaroon din ng sariling negosyo. Kapag ka hindi kasya yung puhunan mo, kuha ka ng partner. Ngayon, kapag nakapag-ipon ako at nakabiyahe ako ulit, then there might be a chance sa biyaya ng Panginoon, magkaroon ako ng sarili kong negosyo. Aside from meron akong ibang branch na may cashier, meron din akong sarili. Anyway, yun. Sana ay nasagot ito. Nag-abroad na ako, opo, ulit. For couple of years siguro, kung will ng Panginoon, gusto ko na ring magpahinga at bumalik sa pagtitinda. Namimiss ko magtinda, sa totoo lang. And then, kamusta dito? Maayos naman. Nagsawa ka na bang magtinda? Hindi, and I never will. Salamat po. Sana ay nakatulong yan sa inyo at magkaroon din kayo ng idea. Baka makatulong din ito sa inyong mga little negosyo. Maraming salamat. God bless us all. Bye-bye.